Ito na yung third batch ng pag-aalaga ko ng fattening. Unahin muna natin talakayin yung breed ng aking baboy. So, yung inahin niya ay F2, Backcross Landrace. At ang ginamit ko namang similya ay Red Duroc. Sa loob ng 3.5 buwan ay nabenta ko na yung aking mga alagang baboy. Mula pagkawalay yun kung halimbawang 30 days kayo nagwawalay. Kung mula naman sa pagkaanak ay 4.5 buwan. Mas maganda sana kung papaabutin ng 5 buwan. At dahil nga marami nang naghahanap ng baboy at mataas na rin yung live weight, kaya ibinenta ko na lang. Nasa good size naman yung baboy ko. Yung una kong binenta ay 127 days old from birth. Nagtitimbang siya ng 80 kilos. Yung pangalawa naman ay 132 days old since birth ay nag 89 kilos. At yung karamihan naman ay binenta ko ng 135 days old since birth. At yung timbang nila ay 95, 87, 87, 84, 80 at 78. Bali walo yung fattening ko at nag-average ng 85 kilos. So good size naman siya sa kanyang edad. Kaya siguro naman ay hindi lugi sa ngayon. Good size na, maganda pa yung live weight, yung presyo ng baboy ngayon. Kaya napaka-importante ng breed o lahi ng baboy sa ating mga negosyo. Lalo na kung tayo ay mag-aalaga ng inahin at yung mga anak nito ay gagawing fattening. Kahit medyo mura lang, sa akin nga ay F2. At pumili rin kayo ng barako na para sa fattening, gaya ng Duroc, Hampshire Duroc, White Duroc, o kaya Pietrain Duroc. So yun yung mga breed para sa magandang timbang ng fattening at sa quality rin ng karne. At sa inahin naman ay mas maganda talaga yung F1, Landrace Large White. Ang problema lang ay sobrang mahal nito. Pero quality naman, mas maraming anak at mas magaganda yung mga biik kumpara sa sinasabi nilang chapsuy. Huwag din tayo magfo-focus lang sa breed. Kasi kahit maganda yung breed mo at hindi naman maganda yung management mo, lalo na yung feeding management, ay hindi rin gaganda yung paglaki ng inyong mga baboy. At sa pagkain naman, kahit anong brand naman ng commercial feeds ay maganda naman basta susundin mo lang yung feeding guide nila. Pero sa akin, ang ginagamit ko ngayon ay Supra Feeds. Sa tatlong batch na paggamit ko ng feeds na yun ay maganda naman yung resulta. Hindi naman ako nagpo-promote ng kahit anong produkto. So yun lang ang ginagamit ko.